Ayun guys, uh, positive tayo ngayon dito sa ano, sa Divisoria, sa Carmen Planas. Yan. Yan Divisoria. Pupunta tayo sa ano, uh, mga bilihan ng relo. Pukan yung mga tao dyan guys. Daming tao. Yan guys, uh, ayan si Mang Boy, naka-white. Tapos yun sa kabila. Punta natin. Guys, sa tapat lang ng B D O, yung ano ni Mang Boy. Ayan.
Nabenta mo yung Omega mo kanina.
Yun tayo.
Kulit naman to. Tatlong libo nga mo nabenta.
Isang libo. Oh, isang libo. Ma nagpakasil na yan. four hundred lang yan.
Eh, kunin ko na to.
Ayaw mo pa niyan. Ganda-gandang relo na yan. Binibigay na nga sa'yo ng mga two five to. one thousand.
Guys, uh, nakuha ko, uh, two five.
Chanel yan, ma'am. Dating, dating one five to. Ayan, oh. Oh.
Eh, kunin ko na yan.
Chanel, Chanel.
Yung ganito, magkano to?
six thousand yan.
Ito, class A lang.
Invicta yan.
Invicta. Eh, boss, ano? Kunin ko na to.
Itupi mo lang.
Ito, uh, ano rin to? Oh, eight din.
Ayan, oh, ganito ah. Ayan.
Itong Rolex, boss, magkano itong Rolex?
Ganyan lang yan. Oh, tupi. Tapos tupi mo na siya.
Itong Rolex, magkano to?
two eight.
two eight din.
four hundred lang yan. Ano, babawasan na to?
Ah. Yung ganito, boss, magkano to?
one thousand.
one thousand to. Ayan, uh, one thousand yan.
Ano? Dating ano yan, ma'am, nakasil lang yan. one five talagang bintahan yan. Chanel.
Ito boss, magkano to?
Sa ganito, kuya. Ano? one two. one seven.
Ito guys, ah, one two. one two siya. Ah, tag din yung ano, tatak niya. So, nakuha natin. Invicta.
Ano yan?
Tag Heuer.
Magkano yung ganito mo?
Ay, six thousand yan, boss. Yung big to eh. Ito, dalawang libo lang.
Ba't magkaiba sila?
Rolex.
Klase lang to eh. Klase lang to eh. Yan, yan talagang pinaka-top grade. Boss, oh, subukan mo muna. Ano?
Yun, nakuha natin.
Ay, di kaya. Ito nga lang, one five dati ito eh. Chanel to eh. Dalawang daan.
Ito na guys, so nakuha natin. Ah, two eight. So nakuha natin two five. Pwede na.
two six ang pinaka.
Ah, sige. May lock.
May thread na. Oh, may lock yan, may thread.
Pag, pag ganun ang ikot niya.
Yung, yung quartz walang lock yan.
Oo.
Ito, isang hugot, yung ano, yung date.
Oo.
Yan, ah, date. Ano bang petsa ngayon?
fourteen.
Wala pa.
Dalawang libo, binigay ko sa'yo.
Sa'yo ba yung dalawang libo? fourteen na yun, ano?
fourteen, fourteen.
Dalawang libong bago.
Tete ah.
Ah, yung, yung ano? Yung maluwag. Ah, yung agila? Sa'yo yung agila, dalawa?
Opo, dalawang, uh, dalawang libo.
At hindi ano yung ano, date.
Kailangan natin di twenty-four hours na para bukas, eksakto, pipitik yan.
Ah, okay.
Hindi po pwedeng ganunin mo kagad, ma, ano yan, ma, kailangan naka twenty-four hours.
Ah.
Lilipat yan. Yan. Anong oras mo dyan? Oras mo. Sige. Para yung time mo ang ano.
Para kahit pag laruan man yan, di maano yan. Yan.
Hindi tayo bumili kanina. Ah, uh, naka, naka ano lang tayo ng ano. Ito yung binilang ko, tapos yung kay Kuya Boy nandun sa kabila. So, si Kuya Boy kasi wala na siyang ano, wala nang gaanong mga relo. So doon, kaya doon tayo bumili sa kabila. Ayan na lang yung kanya. Tinanghali tayo ng dating. Kaya yan. Kaunting-kaunti na yung kanyang ano, mga relo. So yan. So uwi na tayo guys. Dahil uh, nakakuha na tayo. So dito lang yan sa Divisoria. Yan.
So yun guys, uh, nandito na tayo sa bahay. So ngayon guys, uh, ipapakita ko sa inyo yung nabili natin kanina dun sa may ano, uh, Carmen Planas, Tondo, Manila. So sa may Divisoria lang siya. So ngayon guys, uh, ito yung relo. Uh, ito guys ay ano, uh, hindi siya yung original talaga, no? So replica lang siya. Uh, hindi siya yung pinaka-original talaga. So meron tayo na kilala na nakabili nito. So yun ang sabi nila, uh, matibay naman daw. So ako kasi guys, uh, hilig ko yung automatic. So kaya automatic talaga yung madalas kong binibili. So ngayon, uh, tatry natin kung legit na matibay. So kung matibay siya, so thank you dahil uh, yun nga, hindi tayo malugi dun sa pagbili natin. So ang presyo nito is uh, three one. So binibigay siya dun sa ng two eight. So tinawaran natin siya ng uh, two five. So binigay naman, kaso talagang grabe, uh, super ano, pagtawad talaga. So binigay naman siya, and then uh, yun, pina-adjust na rin natin. And then ang um, binigay lang tip sa atin nito dun sa kakilala natin is uh, hangga't maaari, uh, huwag gamitin sa pag-swimming. And then kung maliligo, uh, pwedeng tanggalin na rin ng, na lang daw para mas matibay siya. So naniwala ako doon guys kasi yung relo like uh, automatic, uh, depende sa paggamit. So kung nababagsak palagi, and then uh, yun nga, kung hindi siya required na ipag, ipang swimming, so wag natin gamitin sa pag-swimming. So yun lang guys yung um, share sa atin. And then uh, kung gusto nyong bumili din ng ganito or nagustuhan niyo yung video na pinakita ko sa inyo, so puntahan nyo lang sila doon sa ano, sa may Divisoria. So marami doon na bumibili, grabe, uh, First time kong pumunta ron, and then uh, talagang na ano ko, nag-observe muna ako bago ako bumili nito. And then yun nga, uh, tinignan ko kung yung tao ba is uh, talagang iba-ibang tao or yung tinatawag na kunwari lang uh, bibili tapos kutsaba nila. So isang gano'n na may mga gano'n na senaryo, pero nakita ko naman hindi naman. And then um, yun nga, sana um, legit na matibay. So mula kanina hanggang ngayon hindi naman nagbabago yung kanyang oras. So dire-diretso pa naman siya. So kung mayroon tayong uh, details dito na magbago, so i-update ko kayo. So hanggang ten A M lang din daw sila doon, Saturday and Sunday lang sila doon nagbebenta. So pero grabe guys yung tao doon, uh, kakaiba, daming namimili doon ng relo. So yun lang guys, thank you for watching.